May ibon na tayo. Kasabay na naman sila. Di nag-iiwanan.
Sa loft ni Jolice, stress mo ay maalis. Magbigay ng good vibes, yan ang aking nais.
Ayun, no. Magandang hapon mga guys. Nagpapakain na tayo ng ating mga alaga. Baka magkarga ulit tayo mamaya kay Kuya Jesse. Meron siyang toss sa Bulacan. Alam naman natin, 3 days na stuck itong mga ibon natin. So kailangan nila ng pagpag bago magsimula yung club training. Saktong-sakto nga yun. Kaya kakarga natin sila mamaya kay Kuya Jesse. Ayun na nga mga bossing. Ready na yung mga ibon natin. Dali na natin kay Kuya Jesse. Papatos natin bukas sa San Miguel, Bulacan. Alright, tara. So ayan mga bossing, naikarga na nga natin kay Idol Jesse. Ayan, San Miguel, Bulacan. Nakasabay din natin si Kuya Mac. Ayan o. Shoutout mo na yung idol natin.
Shoutout kay Idol Valentino.
<laughs> Autopass.
O Autopass.
<laughs> Ayan, kay Kuya John John.
Jojo Taka. Jojo Taka.
Ayan, may hilig sa itim, ano. <laughs> Ayan, ingat na lang boss, bukas. Yun, no. Good morning guys. So ayan, napakasarap na nga ng simoy ng hangin. Ramdam na ramdam na ang hangin ng Pasko. So ayan, may abangan tayo ngayon. Yung pinatos natin kay Kuya Jesse sa San Miguel, Bulacan. Hindi pa naman nare-release. Time check natin, 6:15 AM. Ang distance sa akin nun, nasa more or less 53 kilometers. So kung normal na liparan ng mga alaga natin, 50 to 1 hour, dapat nandito na sila. Pero syempre hindi natin maiwasan minsan yung magka-aberya or maligaw yung mga alaga. So tingnan natin kung ilang oras nila kukuhanin yung San Miguel, Bulacan. So bali, ito na nga yung last na patos natin siguro kay Kuya Jesse ngayon kasi magsisimula na yung club training. So siguro next patos natin sa kanya ay pagka proper race na, yung mga mid-toss, mid-toss. So ayun, abang-abang na lang tayo sa last toss nila bago nga ang pagsampa nila sa club training. So ayun guys, time check, 7:52. So na-release pala yung ibon natin sa San Miguel, Bulacan ng 7:15 AM. 53 kilometers more or less yung layo natin doon. So 1,000 speed nila pag 53 minutes nilang nakuha yon. So abang-abang na tayo, 7:50 plus na. So pwede na tayo mag-abang. Tingnan natin kung anong magiging resulta nung toss nila na to. So ito yung mga YB. Wala pa tayong pauwi. Ito yung mga YB lang na tinuturuan pa lang natin. Possible pang summer. So abang-abang na tayo. So ayun nga guys, time check, 8:06. May ibon na tayo. So, dalawa, <laughs> magkapares na naman. Magkasabay na naman sila. So last toss natin sa Cabiao, magkasabay din to, yung Grizzle tsaka Pencil. Sila ang first bird natin, sabay na sabay. Hindi nag-iiwanan. So eto pa. Meron pa ako nakikita. Eto, yung Bazra at tsaka yung kay Boss Eric. So ayan, halos magkakasabay lang din.
Yung kay Boss Eric. At saka yung Bazra. Ayun, yung Bazra. So, apat na. Dalawa na lang hinihintay natin. Ayan na, apat na. Ayos. Ayos, halos magkakasabay itong apat. San Miguel Toss. So, ayun guys, pumasok na yung apat na umuwi natin galing sa San Miguel Toss. Ayan, Pencil, Bazra, tsaka itong kay Boss Eric at yung Grizzle ni Boss Nix. So, ayan, halos sabay-sabay silang apat. So, dalawa pa'y kulang natin. Yung kay Boss Melvin at kay Boss Palos. Tabayan na natin na onte. Ayun nga guys, time check natin, 8:25. Napakain na natin yung mga umuwi. Kulang pa rin tayo ng dalawa and kailangan na natin pumasok. Hindi na sila makakakain, mamayang hapon na ulit. Balitaan ko kayo kung makukumpleto, kung uuwi yung magkapares na wala, yung kay Boss Palos tsaka kay Boss Melvin. So ayun, balitaan ko na lang kayo mamayang hapon. So ayun, mga bossing, magandang hapon. Kakauwi nga lang natin galing sa trabaho. And good news naman, <laughs> nandito na rin yung dalawang hinihintay natin. Ayan, oh. Yung kay Boss Melvin na checkered at saka yung kay Master Palos. So ayun. Hindi ko alam kung anong oras na nakauwi mga yan. Pero ayun, kompleto naman. 6 out of 6 tayo sa final toss sa San Miguel, Bulacan. So possible, next toss na natin ay sa track na. So tingnan natin. Babalita ko na lang kayo. Syempre, para updated kayo, huwag nyo nang kalimutang mag-follow at mag-subscribe sa ating FB page at sa ating YouTube channel. So yun na lang muna sa video natin ngayon and kita-kits na lang ulit sa susunod na video.